Isang approve na approve na hapon po sa inyong lahat. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin naman ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. APRUB, gawin natin to. Maraming ahensya ang pamahalaan, pero yung tangible na proyekto o produkto ng isang ahensya, hindi lahat ng ahensya nakikinabang dyan sa pribilehiyong yan. Ang kasama natin ngayon ang nangangasiwa sa mga pambansang infrastruktura at mga pagawaing bayan. Kung sino sila, alamin niyo yan, abangan niyo yan, magbabalik ang APRUB.